Hello po. So, ituloy ko lang po yung kwento ng buhay ko bago po ako bumalik sa dati kong ginagawa na nagre-reaction para lang makilala nyo ako ng konti. So, nandito tayo ngayon sa basement bedroom. Ito yung ginagawa kong parang pinaka-opisina ko. So, what do you call this? Gusto ko lang ikwento sa inyo, bakit po ba yung kagaya ng nakwento ko kahapon na dumaan ako ng matinding pagsubok, yun ang pagiging cancer survivor. Pero, bakit po ba matindi na lang ang yung bang malambot ang puso ko sa mga nangangailangan na talagang wala silang choice sa buhay. Bago po ako nakarating ng Amerika, ako po ay nagbakasakali na pumunta sa Macau para maghanap po ng trabaho. Akala ko po, that time, bata-bata pa, mayabang, sabi ko, bata pa ako, hindi naman ako pangit, hindi naman ako bobo, makakahanap ako ng trabaho. And then, pumunta ako ng Macau hanggang naubos na yung perang baon ko. Naghanap ng trabaho, walang tumatanggap sa akin kasi pala, hindi nila yung mga amo na Chinese, hindi nila masyadong gusto yung, for example, yung pag hindi ka payat, kasi pag medyo may laman-laman yung katawan mo, though hindi naman pa ako mataba that time, isipin nila matakaw ka, o kaya pag medyo may tsura ka ng konti, hindi ka nila pwedeng tanggapin kasi baka yung asawa nila agawin mo, and you know, those things. But anyway, to cut the story short, naubusan na po ako ng pera. At alam niyo po ba kung saan ako natutulog ng mga ilang gabi? Siguro ilang linggo to ha. Ako ay natutulog sa mga park, sa mga benches, sa mga, ang tawag nito, yung mga bench sa park na made of iron. Doon ako natutulog. Pero may mga dumadaan din doon ng mga Filipino, kababayan natin, na sinasabi niya, sumama ka na sa akin sa bahay ko. Alam mo na yung connotation. Hindi friendly ang purpose ng pag-invite sa bahay nila. So sabi ko, no, it's okay. Okay lang ako dito sa park. At sa umaga, pupunta ka sa banyo ng park, maghihilamos ka doon, dala-dala mo knapsack mo, and then doon ako sa isang church, nagpupunta rin, doon ako nakikiligo.
Dumaan po ako ng ganon na klase ng buhay hanggang ako po ay pinagpala ni Lord sa pamamagitan ng isang church na na-attendan ko doon. Ikinonect niya ako sa isang American missionary at doon ako nagtrabaho. At ito yung napakatindi. Yung grabe talaga pag nung binalik na ni Lord ang lahat ng mga bagay. Alam nyo ba na yung sahod ko is, yung mga sahod po ng mga kasambahay doon is parang triple yung sinahod ko. Pero kumbaga ano lang, personal assistant ako ng isang American missionary. Tapos mula sa mga natutulugan kong mga benches sa park na uulanan, ganon. Then from my sahod, I was able to afford to rent a room. So, ang pinupuntos ko po dito, alam ko po kung paano maghirap. Kita niyo naman, <laughs> para akong naging home. Yeah, well, hindi naman parang talagang homeless ako. At but sana kung sa Pilipinas, eh, hindi sa iba pang bansa. So, hindi ko po ikinakahiya ang mga pinagdaanan ko sa buhay. Kasi doon ko na-appreciate ang mga bagay na meron ako ngayon. At alam ko na yon ay hindi dahil sa aking kakayanan, hindi dahil sa aking katalinuhan, kung hindi lahat ay biyaya galing sa Lord. Kaya nga po, naiintindihan ko, kaya yung pag nakikita ko na mga napapanood ko ng mga talagang matinding hirap, gaya ng sabi ko, yung mga naunang vloggers na pinapanood ko, gaya ng Wildlife PH, nakikita ko yung mga mag-asawa sa bundok, ganon. Yung bang ang ano, yung alam ko yung pinagdadaanan nila. Yung bang saan ka kukuha ng perang ibibili mo ng pagkain mo the next day, sa susunod na araw o sa susunod na kainan. Alam ko po yun. Kaya talagang kung meron po akong extra is naitutulong, hindi para ipagyabang na nagbibigay ako, kung hindi dahil alam ko yung pinagdaraanan nila kasi napagdaanan ko. Kaya nga po na ang mga pag may nakikita ko nung ako'y nasa Pilipinas, kagaya yung nasa Mercury Drug ako, at merong isang babae na dala-dala niya ang kanyang anak, at kulang na pambili niya ng gamot yung kanyang pera.
Sabi ko sa sales clerk, sabi ko na, bigay niyo na po, ako nang magbabayad ng gamot, ng kakulangan niya. Again, hindi para makadami ng subscribers, hindi para magkaroon ng maraming views, kung hindi dahil alam ko po ang pinagdaanan ng mga nakakasalamuha ko na nahirapang bumili ng gamot ng kanilang mga anak. Kaya nga po talaga ang pinagdadasal ko na sana talaga i-bless ni Lord ang aking YouTube channel para mas marami pa tayong matulungan. Again, hindi dahil para sumikat, para yumaman, none of those po. Kung hindi, gusto ko talagang makatulong, yun lang po talaga. At maraming salamat po sa inyo na mga subscribers ni Pugong Byahero na nag-subscribe sa akin. At pati rin po yung mga hindi subscribers ni Pugong Byahero na nag-subscribe sa akin. At yung mga panonood nyo po na hindi kayo nag-skip ng ads. Di ba po nung pinangako ko na ibibigay ko kay Alona yung $100 na kinita ko. At naipadala ko na nga po yun. Di po ba naipadala ko na, pinakita ko sa inyo ng isang gabi. Pero dahil po sa inyong hindi pag-i-skip ng ads at panonood ng ating channel, ito na po yung kinita natin. So, ibig sabihin po, humigit na po siya ng 100. At kapag matanggap na po natin to, itutulong naman po ulit natin yung extra ng 100. Kung magkano po yung may dadagdag pa doon hanggang makuha natin yung sahod natin sa YouTube, ibabalik po natin yung pera na yon. At maraming salamat po dahil kasama ko po kayo sa adikain na to dahil sa panonood ninyo. I'm sorry po. At ako'y naiyak. Hindi ko talaga, yung hindi ko mapigil. Sorry po talaga. Kaya maraming salamat po. Ito po, kaya hindi muna ako magre-reaction ngayon, araw na to. Para gusto ko lang pong ipakilala sa inyo kung saan ba ang pinanggagalingan ko. Saan yung, kasi maraming nagsasabi na, ma'am, galing-galing niyo po, yung marunong kayong whatever na mga positive na reactions.
At pati na rin yung mga negative na reaction. Maraming salamat po, kaya ko pinapakilala ang aking sarili para alam ninyo. Dahil lahat ng comments ninyo, lahat ng viewership ninyo, makakatulong po yun sa pagkita ng ating YouTube channel. At talagang grabe po yung pasasalamat ko sa inyo. I really, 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 from the bottom of my heart, thank you for watching the videos. Hopefully talaga yung hindi bumaba ang ating viewership. Tumaas pa lalo ang ating subscribers at dumami pa kasi pag yung konti-konti po na pagtutulungan natin, pag konti-konti po naipon, kaya tingnan niyo po, oh, naipon po yung paunti-unti, naipon, nagiging almost $200 na. So, yung $100 na yun, naibigay na natin para kay Alona. So, hopefully, pag-iisipan ko pa ulit kung kanino ulit yung next na tutulungan or i-continue natin kay Alona yon or meron tayong pwedeng iba pang pagbigyan ng pera. Kaya po ako kay Sir Paul ng Pugong Byahero nanonood at nakiki-ride on sa kanyang mga vlog is kasi po, mayroon na po akong napagpadalhan ng mga balikbayan boxes sa Pilipinas in the past. May mga groceries, may mga bago at mga lumang damit. Hindi naman luma, mga pinaglakihan lang ng mga anak ko, gano'n. Ako, mga magagandang klase ng mga damit. Hindi naman yung mga pambasurang klase, no? Magandang mga damit. Ilang beses na po ako napagpadala, kaya lang, hindi po talaga siya napupunta sa dapat puntahan. Wala naman na po akong pakialam kasi naibigay ko na po. Kaya nga lang, ang purpose kasi ng pagbibigay ng mga balikbayan box is supposed to be para maibigay sa mga may mga kakulangan sa kanilang mga damit, yung mga groceries na nilalagay doon, mga dilata, mga ganon, is makatulong. Pero hindi po kasi nangyayari yon. Kaya ito, nanonood ako ng mga vlog ni Sir Paul dahil unang-una, ang ganda-ganda talaga yung adhikain ni Sir Paul. Talagang gustong-gusto ko siya. And then, makikita ko rin kung okay. So, meron akong pagbibigyan ng box pag ako'y makaipon ulit. Kaya, Thank you po ha. So, pasensya na kayo at medyo madrama <laughs> ang inyong Nurse Nora. Pero, eh, yun po talaga eh. It is really me. Yun po talaga ako. So, sorry po talaga. At again, maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Maraming maraming salamat sa mga subscribers. Wait a minute. May nagpapa-shout out. Sandali. Sandali. Sinulat ko eh. Shout out Grace Laksamana. Hello, Grace. Shout out kay Grace Laksamana. Siya yung talagang specific na, Ma'am Nora, paki-shout out niya naman po ang pangalan ko, sabi. So, shout out to Grace Laksamana. So, ayun po. Thank you. At ito na po yung last na pagbibigay ko ng aking talambuhay. <laughs> At bumalik na po tayo sa ating mga reaction videos sa mga susunod na araw. So again, muli po ang aking pasasalamat. Taos puso po aking pasasalamat po sa inyo. Thank you very much. Thank you.